Panibagong araw na naman at ngayon nga pala ay gagalaw kayo dito sa Saudi. Kami nga pala ay papunta sa Batha. Ito nga palang Batha ang sinasabi ko ay may Filipino market. And also, madaming Filipino foods. Ay alangan namang Indian foods ay kaya nga Filipino market. Kaming dalawa nga lang pala ni Ate Emma ang magkasama niyan. Pagkarating nga namin dito sa Batha ay di agad-agad kami pumasok dito sa loob. Kami ay dalian yan at gawa ng dapat daw ay alas tres ay kami nakabalik na. Bay, para naman kami nahabol ng kabayo. Tapos ay napadaan nga lang pala ako dito sa bilihan ng gold. Titingin nga sana ako pero ako dumaan lang. Baka ako matagalan pa, ay ako maiwanan pa ni Ate Emma. Saka pati ay wala pang pambili ay malay mo naman ay may hadiah. Ay di ako babalik na lang dyan at ako titingin. Kami nga pala ay nandito na sa shop na binilhan ni ate ng relo. Kaya nga pala kami dumaan dito ay papapalitan ni ate yung kanyang biniling relo. Dito nga din pala kami laging nabili at magagaling din magtagalog ang mga tindero dito. Tapos ay di nakakatawad-tawad. Madali lang naman kausap ang mga yan. Siyempre may kaunting bola din para ikaw ay matawaran. Habang si ate nga ay nakikipag-usap dun sa tindero ay ako naman ay ito ya. Pil na pil ang camera yo. Akala mo naman ay pagkaganda-ganda ng quality. Tapos pagkatapos nga ni ate magpapalit, ay di kami umalis na. At kami ay dito naman pupunta sa sinasabi ko sa inyong Filipino market. Ito nga palang Batha ay tinatawag din nilang Divisoria ng Riyadh. Ayan, tingnan nyo, para ka lang nasa Pilipinas. Madami din mga Pilipino na nagtitinda dito. Kaya pag napaparito ka, ay di hindi ka din mahuhomesick at para ka din lang nasa Pilipinas. Kumuha na nga din pala kami dyan ng cart. Ito na nga palang malaki ang kinuha namin at talagang medyo madami-dami din ang pamimili namin ngayon. At kami nga pala ay nag-ambagan sa pagkain para makakain syempre ng mga Filipino foods. Talaga naman nakakamiss na ang mga pagkain Pinoy. At pag dito ka lang sa bahay, ay puro na ang manok. Manok sa umaga, manok sa tanghali, manok sa gabi. Ay manok forever! Buti pa yung manok at may forever. Ay baka pag uwi ko ng Pilipinas ay ako'y bunihin na. Pero ako naman ay hindi nagrereklamo. Pasalamat na rin ako at kami may nakakain dito. Kaso ay nakakaumay din naman bagay araw-araw. Kaya nga din pala kami madalas na pumunta dito ay dito din kami nabili ng mga isda. At dito ay medyo mura. Gawa ng pag doon ka bumili sa may malapit sa amin ay medyo hampok na. Ay yan, ang mahal pa. Ang dami ko na nga din palang reklamo sa buhay. Kumuha na nga din pala si Ate Emma ng isang pirasong bangus. At siya nga daw ay magsisigang. Iyo ay talaga naman pag inaisigang mo ay anong bisa ng sabaw niyan. Ito na nga palang malaki ang kinuha niya at kami ay apat dito kakain. Pagkatapos nga pala ay ipinalinis na niya. Kumuha na nga rin pala siya ng pusit para nga daw masarap mag-adobo. Iyo talaga namang miss na miss ang mga pagkain Pilipino. Pagkatapos nga ay ako naman ay kumuha dito sa kabilang side ng longganisa. Madami ka nga din pala mabibili dito mga frozen foods gaya nito oh. Mamimili ka lang dito. Meron longganisa, may tocino, may chorizo. Puro Pampanga's Best nga pala ang mga product nila dito. At syempre ang napili ko nga pala dito itong beef longganisa na paborito namin. Product pa din ng Pampanga's Best. Kayo naman ay nagtatanggal ng umay sa manok, ay di meron din naman dito mga tinapa. Kumuha na nga lang din pala ako dyan ng glutinous rice. Pagkatapos ay dito na kami pumunta ni Ate Emma sa gulayan. Tingnan nyo yung mga talong dito, oh. Talaga namang butchok na butchok. Hindi ko nga alam kung anong variety ng talong yan. Ay wari ko naman pa ikaw nakapagtorta ng isang piraso niyan ay solve na solve ka. Ibang variety nga din pala ng okra ang meron dito. Kung sa atin ay mahaba dito ay sobrang liliit. Tapos si ate nga pala ay tumingin dito ng saging na saba. Ay para namang sobrang titigas na. Ito yata ay nung punta pa namin dito. Kaya umalis na kami sa gulayan at dito naman kami pumunta sa grocery. Kumuha na nga lang din pala ako dyan ng sweet chili sauce. At minsan nga ay nakakaisip maglumpia, ay di masarap din sausawan. Pagkatapos nga namin kunin yung aming mga kailangan, ay di kami nagbayad na sa counter. Tapos ay dumaan na nga din pala kami dito sa Blue Ribbon para bumili ng hopya at saka pandesal. Isa din talaga ito sa sinasadya namin kaya kami napunta dito sa Batha. Wari ko naman pag uwi mamaya ay may may isawsaw na sa kape. Ay siya, babay na at kami pauwi na.